Araw sa Gemini na may buwan sa Aquarius. Ikaw ang mapanlikhang tagapagbalita. Ang kombinasyon ng araw sa Gemini at buwan sa Aquarius ay nagpapahiwatig ng isang innovator sa mga komunikasyon, telepono, internet, video call, at B. Ang mga ito ay malakas na indikasyon dahil ang Gemini ay dalubhasa sa komunikasyon at ang Aquarius ay nakikitungo sa pagbabago, teknolohiya at pagbabago. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Namangha lang sa akin ang psychic na iyon. Kaagad. Siya. Alam kong lumipat ako kamakailan.
Wow, honest naman, hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-mangha. Ako ay lubos na nagpapasalamat na nagkaroon ng pagbabasa mula sa kanya.
Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam naput walo tandang bawas walong daan at anim naput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com para sa iyong pagbabasa.